Guys, magandang araw po guys. Dumating na po yung ating ano dito sa Santa Cruz. Ang bus two seven nine guys. Alright. Bagong rehab siya guys. Ayan po. At bagong pintura pa po siya guys. Bagong model. Yan guys. Yan po yung kanyang mukha ngayon guys. Asiastar. Yan guys. Alright. Ayan po, ating ikutan po siya guys. At tingnan po natin yung loob ng mga pinagbago po niya guys. Ang ating unit na two seven nine. Ang makina po niya is Hyundai guys. Alright, watch out. So ayan po guys yung ating two seven nine na galing pong Canlubang guys. Alright. So dinala po yan kahapon guys dito sa Santa Cruz. Yan. Bali ngayon po guys, di, nakaparada po siya ngayon at ating tingnan po yung mga kulay niya guys. At ngayon po is kaparehas na po siya ng asiastar. Yan po ang modelo po ngayon na bagong rehab natin. Igagaya na po sa ating asiastar. Yan guys. Unang rehab po nila, unang sample sa two seven nine. Diyan po nila nasampulan ang ating bus na asiastar. Alright. Yan po guys. Ang ganda po niya guys. asiastar. Bagong rehab. Yan guys. Nandito po yan sa Santa Cruz guys. Yan. At yan po is i-condition pa rito guys. Yan. Bago po siya ibiyahe guys. Ang ganda ng kulay niya guys. Combine na combine. Ayan po yung likod niya guys. Alright. Lahat po na lalabas po sa Canlubang, ganyan na po ang design. Lahat po ng i-rehab. Yan na rin po yung kanyang kulay. Yan guys. Ito po yung route niya guys. Yan. Santa Cruz. Galing Santa Cruz. Yan. Capacity niya po ay forty-nine guys. Alright. Yan. Ganda ng pagkakagawa nila guys. Yan. Ating pasukin po yung loob. Yan.
Ayan po guys. Palit na po lahat. Pati flooring. Ang ganda ng matting niya guys. Kakaiba. Ayan po guys. So ayan po guys, at bago na rin po lahat yung mga upuan niya. Ayan guys, pati kesame guys. Alright. Talagang kisig. Bago ang T V guys. Yan po. Ayan. Lahat po naman, bago lahat po. Pagka po bago yung bus na ano, non-rehab, palit na rin po T V. Yan guys, ganda ng loob talaga. Karamihan po ngayon sa rehab guys, ganito na po yung nilalagay na bangko. Yan, puro leather na. So yung flooring niya guys, kakaiba. Ganda. May design.
Oh no!
Komportableng komportable po sila guys. Alright. Yun guys, ang ganda po ng ating bagong rehab po ngayon na two seven nine asiastar. Alright. So yan po guys. Dito ako mangha sa flooring niya guys. Bagong design nila ng flooring.
Oh my God!
Meron po siyang design.
Oh my God!
Tsaka mahaba po ito, itong pagkakabas na ito.
Huh?
Yan guys, may mga kurtina na to. Wow! And guys, yung ano, abot na rin po dito yung kanyang ano, air duct. Bali ko kondisyon pa po ito guys para po sa ating gagamit na mga driver. Para ho pagbiyahe hindi na magkakaroon ng problema.
Yan guys, maganda to, linisin nilang maigi yung aircon para lalong lumamig siya. Kulang lang to sa linis guys. Yan, yung makina niya, ako condition din po. Alright. Yan guys, ganda na ng two seven nine. So, yan po guys, uh, nakita po natin ang bagong labas po ng unit natin ngayon. Lahat po ng lalabas po ngayon, ganito na po ang mga makikita nyo sa daan. Mukha na po ng Asiastar. Yan guys. Ngayong taglakas, dadami na po ang ating mga lalabas na bagong rehab po. Isa-isa na po silang naglalabasan. Yan guys, alright. So, ayan po guys, uh, titingnan po natin yung stereo niya. Mukhang napansin ko guys, bagong model na rin po yung stereo niya guys.
Huh?
Alright, tetestingin po natin siya. Yan. Yun guys, ganda, L E D na siya. Yun. Ayan na po guys. Ating iaano na siya. Touchscreen kaya. Lahat natin ng channel guys. Meron na rin siyang pang U S B guys. Ito, saksakan ng U S B. Alright. Sa ngayon guys, naka ano na siya. Naka A M. Ah, P M. F M. Alright. May Bluetooth na rin siya guys. Yan na po yung ano natin ngayon ng ano, ng radyo. Pwede na siyang i-Bluetooth guys. Galing ah.
Wala lang siyang signal dito sa F M.
Huh?
Tapos may lagayan na rin siya ng memory card. Ah, ano, T F card. Yan guys. Ganda na ng stereo niya. A M.
Oh no!
May charger din. Charger pala yun guys. Alright. Ito, charger. Tapos U S B. Guys. Alright. Tapos ito memory card. So yan po guys. Modelo na rin yung ano, radyo po ng lumalabas ngayon guys.
Huh?
So yun po guys. Uh, maraming maraming salamat po guys. At na-update po natin yung ating bagong two seven nine. Alright. At ano na po siya? Kahawig na kahawig na po ng Asiastar natin. Yan po guys. Alright.